Nagulat nga pala ako sa aking nakita. Yung ibon kasi ni Tampi ay lumilipad na. Siya nga pala ay si Bornok. Napakakulit nga pala nito at napakabibo. Manang-mana lang sa amo. Pumunta nga pala ako kay Tampi Story para manghiram ng beta. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga pa lang may kumakatok na agad sa bahay. Pagkabukas ko ng pinto, nakita ko agad itong mga bata. Binigyan nga pala nila tayo ng tulya. Ito nga pala yung kamag-anak ng tahong na nakukuha sa Laguna Bay. Sila nga pala yung binigyan natin ng isda kahapon. At dahil dyan, maraming maraming salamat. Naghahanap din pala sila ng pagkain sa beta. Dahil marami pa naman to, bibigyan ko sila. Sila nga pala yung mga taga-Biñan na pumunta kahapon. Bike lang daw pala ang gamit nila papunta rito. Mag-iingat kayo at huwag kayong lalayo. Ito nga pala ay hindi ko ba makakain ngayong araw. Pinapasuka pa kasi to para lumabas ang dumi. Overnight nga pala natin tong ibababad sa tubig. Para kinabukasan pwede na natin tong iluto at kainin. Ito nga pala yung mga alaga kong convict cichlid. Makikita nyo na dito na naman siya ng itlog sa ating clay pot. O diba guys, napakadami. Ibabalik ko na kasi baka hindi pa mapisa. Napakalandi talaga ng inyong nanay. Hindi pa man kayo lumalaki ay dinagdagan na agad kayo. Char. Ngayong araw nga pala ay pupunta ako kay Tampi Story dahil sobrang init na kailangan na natin ng proteksyon. So paano guys? Tara! Eksakto naman, nandito nga pala ang kanyang e-bike. Pagpasok ko ng pinto, agad ko nakita si Tampi Story. Mukhang busy na naman siya at nagpapakain ng kanyang mga ibon. Nagulat nga pala ako sa akin nakita. Yung alaga niya kasing ibon ay lumilipad na. Maki nga pala tong ibon na to sa handfeed. Pinapakilala ko nga pala sa inyo si Bornok. Napakakulit nga pala nito at napakabibo. Pati nga pala kami ni Tampi ay napapayuko. Ang lahi nga pala nito ay isang kakatail. Ganito nga pala ang itsura ng kanyang nanay at tatay. O diba guys, napakaganda. Parang ibong Adarna. Ganito nga lang pala dati kaliit si Bornok. Ito naman ay isang Alps two. So sobrang cute nila, gusto ko na silang iuwi. Napakarami na nga palang alagang ibon ni Tampi Story. Nag-aalaga na rin pala ng pidort na gapi si Tampi. Napakaganda naman kasi nito at napakatingkad ng kulay. Kaya nga pala ako nandito, manghihiram ako ng Neo na beta kay Tampi. Lalaki nga pala yung hihiramin ko dahil meron ako nakareding babaeng beta. O diba guys, napakaganda nito. Makikilike and follow din pala sa page ni Tampi Story. Katulad ko ay gumagawa din siya ng mga ganitong klaseng video. Mabuti na lang meron akong ganitong klaseng kaibigan at tropa. Kaya naman pag uwi ko sa bahay, agad ko na itong inacclimate. Dito rin kasi ako kukuha ng tubig sa ating pagbibreed. Mukhang kailangan ko na atang ilipat itong mga tulya. Ito kasi yung lagi kong ginagamit kapag nagbibreed tayo ng mga beta. Maglalagay na nga pala tayo ng tubig sa ating planggana. Huwag nyo nga pala gaanong pupunuin. Report lang ng planggana ang ating kakailanganin. Dito nga pala natin ikukulong yung babaeng beta. Ito nga pala ang ipapares natin sa ating neon. Yellow base nga pala to at malaki na ang kanyang tiyan. Kapag ganito, pwede na siyang maglabas ng maraming itlog. Dito na rin pala sila magliligawan. Huwag natin kakalimutan na maglagay ng plastic na malinaw. Dito kasi gagawa ng bubble nest ang lalaking beta. Isang araw nga pala sila magliligawan. Pagkatapos nun, pwede na natin tanggalin yung harang. Maglalagay na rin pala tayo ng kolombo para hindi sila lamukin. Char. Update naman tayo sa ating alaga na si Bad Boy. Flower horn nga pala siya na kampa. Ito nga pala ay binigay sa atin ni Boy Ubo. Nagkasakit nga pala siya nung nakaraan. Natakot nga ako, mabuti na lang nakasurvive si Bad Boy. Ito nga pala si Bad Boy nung bata pa. Napakaganda niya nga pala at napakaangas. Ngayon nga pala nakaschedule ang paglilinis ng kanyang aquarium. Sinacycle ko nga pala yung tubig ni Bad Boy kapag nagpapalit. Di ko na rin pala siya tinatanggal sa aquarium kapag naglilinis. Sila kasi ay mabilis ma-stress. Kapag thirty percent na nga pala ang tubig, doon pa lang tayo maglalagay ng panibago. Habang naglilinis tayo ng aquarium, huwag natin kakalimutan patayin ang heater. Pag nakabukas to at naubusan ng tubig, maaaring sumabog o masira. Natapos na nga pala akong linisan ang aquarium ni Bad Boy. O diba napakalinaw na ulit ang kanyang tubig? So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!